So yan guys, good morning. So ngayon bibirahin namin yung lambat na inarya namin kagabi guys. So parang may huli na siya guys, oh. So titingnan namin, ayan, sa ilalim na yan, lambat yan guys. So bibirahin namin. Titingnan natin kung ano yung mga huli. Ayan guys. Yan. Abot, video.
Yan, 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 yan.
Huwag mong ilaglag ha.
No, malaking isda ang huli ng bira-bira mo doon, hindi madali.
Oh.
Videographer ner.
Baka naman dalawang, ano, dalawang huli.
Videoan mo doon si boss. Si doon kay kay boss.
Walter, dito na, dito na.
Ito na guys, inaangat na namin guys.
Dami guys, dami.
Nako. Nako.
Eh, style mo na naman kanina, binira mo na naman ako.
Nako.
Dami guys. Woo, ang dami guys. Guys, dami huli guys oh. Dami huli guys. Ah. Dami guys oh.
Oh, tingnan mo guys, oh.
Videohan mo rin yung sa kabila.
Yan oh, guys. Ito na guys, oh.
Guys,
Na, ito na yan, yung inantay namin guys.
Mainit yan.
Init yan. Oh, ayun oh. Dila mapunta doon, dila, diretso.
tampan.
Oh guys. Daming huli guys.
Guys, oh, dami oh. Ayo guys, oh, dami oh.
La.
Ay, islakan doon.
Papunta doon, papunta, papunta doon.
La.
Tampan, pakilaw to guys. Pakilaw. Pakilaw to, pakilaw.
<laughs> Nako.
Walang ano?
Daming biyaya, daming biyaya guys.
Ba't walang ano?
Saan pabigat nito, partner? Ito, pinakita. Saan pabigat nito, partner?
Yan na yun, nadali. Eh. Ah. Dahan. Dahan.
Pwede pa ito ilaglag ulit.
Pwede pa ito ialaglag, boss.
Ito, hot, hot.
Why? Kasi alis na tayo, wag na. Oh, dito.
Puro tamban ano? Bakit ganito ang klaseng tamban?
Oh guys, videoan mo na papunta doon. Papunta doon guys. Gaano karami yan guys. Ganyan karaming isda ang nahuli namin sa aking fishnet.
Malalaking tamban to, guys.
Yan. Okay, tara.
Oh, tanggalin na.
Okay.
Oh. Balde. Balde guys.
Video. Huwag ka walang video yan.
Lalaki ng balde.
Yay.
Wala yung ano?
Nanginginig pa guys.
Imported na tamban to eh.
Ganito.
Oo.
Makasarap ito ihawin di boy.
Pangkuan, daing yan.
Daing?
Daing.
Wala na to, hindi na kikilawin.
Dead.
Yay. Guys. Oh.
Talagang susuot sila, no?
Hmm.
Ito pala talaga guys ang manghuli ng uh, ano, tamban. Buhay pa guys. Guys, preska, gumagalaw pa.
Preska pa, preska.
Pinilit. Pinilit nila yung sarili nila, oh. Eh, pinipilit nila yung sarili nila.
Ah.
Preska pa, preska.
Dito, dito, dito.
Edit.
Tigas.
Hey guys.
Preska pa, preska pa.
Mapsa, mapsa.
Ang ulo, maglabas.
Hirapan nila sa kalisod. Sabi nila, hindi daw matanggal. Pag hindi ka talaga mangingisda,
Kung hindi mo ma...
mahirap, mahirap mo talaga tanggalin.
Oh, wait. Ay, bumalik.
Uy.
Grabe guys, edit, i-video mo ang mga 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 isda na veterano. Na
Yung mga pugi.
Worth it talaga.
Mangingisda na pugi, no?
Talagang uh, nagmamaterialize. Guys.
Ah, pugi.
Ito yung job, job order namin ngayon.
Job order. Kasama to sa daily work. Kasama to sa report.
Job order namin ito ngayon, guys.
guys, isda na kami.
Op.
Patag patagusin mo yung ulo.
Partimido yung ba?
Yung ulo ang ano, patagusin mo.
Ayos to guys. Magluluto na naman ng ano, nung batutoy.
Okay naman yan, guys.
Batutoy na naman.
Ano ba?
Ha?
Patay, patay.
Malangsi, malangsi, malalangsi nga lagpad.
Eh.
Mga Terbon, ganito sa inyo. Yung ano mo, net.
Ano na ba eh?
Ayos talaga.
Dagko na nga tamban gud.
Yan mga yan.
Yee! Yan mga tirada.
Tirada dyan.
Ayos talaga.
Dagko gud na nga tamban.
Okay,
Part. Lalaking tamban no part oh.
guys. Tangigi guys, tangigi.
Yung kaya masarap dyan, kilawin.
Yung tuyo no, ang lalaking tamban ito.
Dapat. Kala ko, ano eh. Guys, kapapatay lang guys.
Eh, <laughs> kakapatay lang.
Kapatay lang. Lumalangoy pa.
Wala, wala, wala na eh.
Maski wala ng tubig.
Yay.
<laughs>
Buhayan kung walang tubig.
Oh, oh, buhay pa.
Oop.
Ilang piraso niya, mga twenty? Sobra. Umaga, no?
Nakaisang timba nito.
Ah.
Isang timba.
Sige rin, tingnan mo nga. Isang, isang timba daw yun din.
Isang timba.
O, tingnan mo nga.
Iyay.
Ito lang sa, sa amin ni Bones. Kasi nungaling to. Ayos talaga. Pwede yan.
Okay, okay guys.
Ito na.
Ah.
Ito na, isang timba nga. Iyay.
Um,
Huli mo yan, Carl.
Siyempre, hindi.
Ay, talaga.
Oh, yung mga pogi muna. Mga pogi muna.
Yeah, mga...
What's up, man?
Kasi
<laughs>
Eh.
Eh. <laughs> Tapos.
Tingnan natin, tingnan natin. Napuno ba yung balde?
Ano yung isda balde?
Guys, oh.
Yeah!
Yan ang huli namin.
Langsi, langsi. Tamban ba tamban?
Yan guys.
Tampan gani. Kilawa ni Idro, kilawa oh.
Yung huli namin guys.
Kilawa.
Sarap yung tuyo, Ner.
Kilaw ni Mayor.
Oh, itong lambat lang to guys, ha, itong huli.
Pangit. Okay lang ni Mayor ba?
Pati yung tangigi, huli sa lambat yan.
Oh.
Tanan, tanan. Gano'n. Okay.
Ito, tangigi huli sa lambat.
No.
Aking tamban.
Sarap yan, tuyo ba? Tuyo tsaka ano, kinilaw.
Dami kaya kuan sime.
Daming idea, daming idea kung ano iluto nito.
Dami na huli.
Daming nahuli, daming idea.
Guys, oh. Tanigi. Tanigi.
Dito.
Bisugo, ay bisugo.
Diba?
Talakitok, talakitok. Oh. Goods, goods.
Yeah.
Goods.
Pati payag oh.
Okay.
Gano na.
Ah, like it, follow and subscribe guys
Okay guys, thank you.
Follow, subscribe.
for more fishing authority.
Nice.
For more fishing tips. Oh.
Oh guys, oh. Oh ito guys. Isa, isa yan sa mga
Yung isang tao, tat tatlong piraso.
Fish, fish master yan, fish master.
Oh, okay.
Yung parte-parte.
Mga trabaho.
Kuha yan, tatlong piraso. Yung tumulong pa sa paghila ng lambat.
Guys, meron pa rito guys.
Yung pala doon.
Ay. Ano yan? Ano yan?
Meron pa guys dito.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Wait lang guys, birahin ko.
Oop. Yan. Yun, oh.
Ah, mahulog kita.
Oop.
Yan, pabira na guys.
Malaki yan, malaki. Hindi mo mahila yan, magsabit.
Bira, bira.
Malaki yan guys, malaki guys.
Tuloy mo nga ito, Ner.
Bakit?
Guys, dami.
Laglag mo lang. Ha? Huli nga yan, hindi yan mag...
Pa guys.
Ha? Oh,
Yeah, video mo guys, video mo guys.
Iyay!
Ayan guys. Ayan guys.
Iyay! Iyay, malayo pa. Pero marami yan.
Sige.
Eh, bira.
oh, malaki oh.
Uy! Laki pa.
Guys, guys, mag-cellphone guys.
Oh, may maliit pa oh.
Yee!
Ah. Maraming isda guys.
Dami, dami.
Up. Up. Guys.
Iyay!
Laki guys.
Malaking, malaki ito guys.
Yee! Yun mga tirada. Yan ba?
Grabe guys. Yun. Tanggalin ko muna.
Ibang klase ang talakitok yan ah. Ah. No. Ibang klase no?
Saan yung lalagyan?
Ha?
Ano yung lalagyan nila? Maraming isda natin.
Dami, dami.
Laki oh. Dami. Kala ko sabit yun eh.
Sarap to.
Ano isda yan din?
Ano ba to, sir?
Ganda no?
Ay. Lambot ba?
Lambot no? Ang laki no?
Oh, laki sir, oh.
Hulog ko kayo ng akin.
Hulog mo yun.
Eh, punta ito.
Kasi Apil, ang trabaho ni Apil sana ito lang, pangawil. Ipasok mo guys. Guys, ipasok mo yan guys. Ang laki guys.
Okay, ito yung totoong trabaho ni Abel. Yung seaman, side, sideline lang.
Oo.
Yan, oh.
Guys, i-area ulit natin.
Ha?
Para mamaya makahuli ulit. Hey guys, mag-subscribe na kayo.
Hinila ni ni Maestro kanina eh.
Oh.
Tapos binitawan niya baka sabi nasabit siguro ba? Akala niya nasabit.
Sabit yun. Sabit yun. Kaya nga inalaglag ko yung isa para mabira ko.